Dito na pumunta yung ano.
Yung?
Dito na pumunta yung, di ba naka-harvest sa palay?
Oo.
Dito lumipat sa'yo.
Oo, oh, yun nga.
Green leaf hopper man ito.
Oh, saan?
Yung nakita ko kanina green leaf hopper eh. Ito ah, Ito thrips aphids.
Eh, mga yan, lilit.
Pero baka niya makita ako green leaf hopper eh.
No.
Ito, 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 ito.
Saan?
Sa palay manggaling yan. Virus kasing carrier. Kaya madali lang patayin kasi yung dala niya sakit yung mahirap sa yan.
Oh. Oo, ganun.
Galing sa palay ito, dito lumipat.
Kasi wala na, wala nang palay ngayon.
Dami, oh.
Oh, yari kaya ang bilis nagkuhan eh.
Ah, kaya ang lubot talaga to.
Oo.
Oh, ang dami. Ano, yan, yung kulay green, yan, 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 yan.
Oo. Oh, yan, yan, oh. Oh. Kahit anong gamot nilagay mo dyan?
Umaga.
Sayang, oh.
Umaga apply mo nito.
Umaga.
Kaso lang, meron kasi second batch ba?
Ayan, ayan, maliliit dyan banda doon.
Doon banda? Meron ganito ulit?
Oo. Ay, wala, wala na, mga maliliit. Mga
Kala ko meron kasi second batch kayo.
2 weeks lang siguro, 2 weeks pa lang yan.
Yan yung pumipigil kaya konti bulaklak, bunga.
Oo, oh, yun nga, ang pangit na, oh. Sayang nga. Ganda pa naman sana, no?
Tsaka itong ilalim, tanggalin mo na to.
Ah, tanggalin na yung maliliit.
Itong ilalim, tanggal. Yung lahat ng, ito, to. Yan, tanggal.
Yan. Oo.
Prune mo na yan siya. Para diretso na. Pero kailangan, diyan kay Lagura may nakso dyan maliit eh.
Pangalan?
Nakso, yung pinasubok ko sa yung malapot.
Oo.
Pero dalawahin mo na. Dalawang takip niya mismo yung ito.
Oo. Nakso.
3, 3, 320? Ah, 320 yan eh.
Oo.
Maliit lang. Sa gulay lang na yan.
Mm. Ano naman ang ano, ang expiration niya bago, pag in-apply mo, ilang araw bago
Ay, effectivity niya.
Oo.
Basta maganda lang panahon. Naabot ng 1 week yan eh.
1 week.
Kasi yung platinum, 14 days eh.
Oo.
Dami.
Tagal pala, no?
Ito, naipani kasi yung palay.
Eh, paano eh, pag mag-aani ka, di kwan na. Lugulang na yung kwan.
Eh, yung ano, wait lang. Kasi harvest ka, di ba?
Oo.
Di naman pwedeng, ito pa naman, oh, okra, kada 3 araw.
Okay, kahit na araw-araw pwede. Oh, yan oh, bukas pwede na naman, oh.
Maganda yun, sabay-sabay yung harvest mo eh. Sayang kasi to, oh. Kung dito mo sprayan.
Oo. Ah, yan in-sprayan.
Bakit yung binibili natin na ano, na gulay, di natin sure yan kung saan nila pinanglulublob yan eh.
Hmm. Oo nga. <laughs> Ah, 14 days.
Wag lang platinum. 14 days kasi talaga. Baka magtai-tai talaga sila.
Ah.
Oh, okra to pero may tiyangaw. Lumipat na dito yung ano pala.
Oo, dahil yan, oh, mamamatay na rin eh, yung mga gulay dyan eh.
Ito yung baka pinakailalim niya na to, tanggal na to.
Oh. Wala nga, tagal na yan. Ah.
Oo, para yung taas na lang focus ka. Ito, yan yung mga nagapigil kaya konti bulaklak.
Ah, ganun. Ah, ganun.
Isa, dalawa, tanggal. Tapos yung mga adult leaves, ito mga tanggal.
Hmm.
Try mo to i-prune.
Prune.
Yung may mga sanga sa ilalim, tanggal.
Oo.
Luma na dahon, tanggal. Para diretso. Ibig sabihin, urea tsaka 060 yung apply mo dito.
Oo, itong ko na. Last na eh.
Next time, bawas ka ano, bawas ka urea.
Oo. Urea. Ah, ano ilagay ko? Pan? 14 14?
Triple 14 o di kaya triple 14, tapos kapag pabulaklak na, kung pwede nga, ano na lang, 0060.
Oo.
Yun lang. Tapos separate mo lagi yung ano, yung pag mag-spray ka ng pandamo, ibahin mo yung pang-spray mo sa gulay.
Oo.
Yan nadadali minsan.
May sumisingit, no?
Kaya, kahit hugasan mo yan, hugasan mo yung tangke, yung hose mo, hindi na hugasan, aray, lanta.
Oo.
Pero trip talaga bumanat, dami eh.
Wala.
Spray mo yan, di taas lang. Pati yung piko mo sana yung nakaganon.
Ilalim. Oo. Ayon sa itinuro ng technician, talagang mahirap din pukpuksain yung sakit ng tawag dito ay ayan, mga insekto dito sa okra. Kaya marami pa tayong hindi pa alam ano, tungkol sa mga prutas o gulay-gulay natin. Eh, ngayon ay subukan natin mag-pruning. Side pruning yung mga sanga-sanga. Ayan. Sanga-sanga na hindi na kailangan. Saka ito, nakakalimutan ko tanggalin. Kahit paano ay maka-ani-ani tayo ulit dito. Kakaani naman tayo kaya lang ayan ito, dinapuan na ng sakit. Matumal ang bunga. Matumal pa ang bunga, mga kalingap. Hindi natin ayusin pag gamas at marami to. Kailangan natin yung mga kulang-kulang saka yung maliliit na sanga. Kutsilyo dahil mas matalim to. Yan, tagay natin maliliit. Ayan.
Okay, salamat. At iyo to, nakapag pruning tayo. Kahit paano ay tingnan natin kung ano magiging kalabasan ng ating paglilinis at pagpo-pruning. Ang problema ay wala pa tayong pambili ng gamot. Yan, dahil yan nga, oh, dami nga oh. Ayan, sabi ng ano, green ano, galing sa palay. Kaya ganyan, nangungulubot. Ayan oh. Ay, nako.
Sana makabenta tayo ulit nang may pambili tayo ng gamot ng ating okra. So muli, maraming maraming salamat. Salamat Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong team. Shout out po sa ating lahat. Ating mga sponsors, subscribers, followers. Thank you, thank you. Ayan, bye-bye muna pansamantala. Ingat-ingat tayo lahat. At mainit na naman ang panahon. Ayan.